Nagsagawa ng flare test ng fighter jet ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Magunitang una na itong ginawa ng China. Ngunit paglilinaw ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner, hindi lumabag ang Pilipinas sa international law. Si Patrick De Jesus sa detalye. Rise and Shine, Patrick.
Sa mga larawang ipinadala ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa P T V News, mismong siya ang sakay ng isa sa mga F A fifty fighter jet ng Philippine Air Force nang magpatrolya sa ilang bahagi ng West Philippine Sea noong Biyernes. Dito ay sinubukan din ang paggamit ng flare ng ating fighter jets. Pero iginiit ni Brawner na patuloy pa ring susunod ang Pilipinas sa international law. Kung matatandaan, una itong ginawa ng mga fighter jet ng China nang magpakawala sila ng flare sa mga eroplano ng Pilipinas habang nagsasagawa ng maritime patrol sa Bajo de Masinloc, habang napansin din ang pagpapakawala ng flare mula sa illegally reclaimed island ng China na Zamora Reef nang magsagawa ng Maritime Domain Awareness Flight ang B F A R at P C G.
So we have that capability, but then again, because we follow international laws, hindi natin ginagawa yon sa iba. Nauna sila, nauna yung insidente nila. Tayo, tinesting natin.
Ayon naman kay Brawner, maituturing na escalation ang paggamit ng flare ng China na naglalagay sa panganib sa ating mga sasakyang panghimpapawid.
It is an escalation, no? Definitely. Pero hindi lamang sa atin ginagawa yon. Pati sa U S ginagawa nila, pati sa Australia ginagawa ng uh, China yung pag, uh, pag, uh, re-release ng, uh, ng flares, no? Uh, this is a form of, uh, warning the other side. But, uh, again, for us, no? For us, it is a dangerous maneuver. Kasi pag yung flares tumama sa atin, that's very dangerous.
Sa gitna naman ng iba't ibang insidente at umiinit muling tensyon sa West Philippine Sea, nakatuon ang Pilipinas na pigilan ang pagkakaroon ng anumang uri ng armed attack.
Let us deter an armed attack. That is the more important thing, and that is what I focused on doing. Everybody's too focused on armed attack. Let's make ourselves strong enough so that that does not happen.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.